Karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw Pilipinas, magandang araw Sir Ariel. Isinagawa na ng Department of Agriculture Regional Field Office Mimaropa, Agribusiness and Marketing Assistance Division o A M A D noong ikadalawamput walo ng Hunyo ang soft launching ng Kadiwa Retail Store na matatagpuan sa Barangay Parang, Calapan City, Oriental Mindoro na pinangasiwaan ng Jubilee Oriental Mindoro Consumers Cooperative. Pinangunahan ng naturang programa ni D A Mimaropa A M A D Chief Randy Pernia na kung saan naging panauhing pandangal sin Assistant Secretary Virgilio R. Lasaga ng Cooperative Development Authority o C D A, City Mayor Marilu Flores Murillo ng Pamahalaang Lungsod ng Calapan at Sangguniang Barangay. Tampok sa naturang gawain ang ribbon cutting sa Kadiwa Store at pagperma sa Pledge of Commitment. Dumalo rin sa gawain sa Oriental Mindoro Agricultural Program Coordinating Officer Artemio Cazareno, iba't ibang Farmers Cooperative and Associations sa Oriental Mindoro, miyembro ng nasabing kooperatiba at iba pang katuwang na ahensya. Iba't ibang sariwang produktong agrikultural ang mabibili dito sa abot kayang halaga na sinamantala ng mga residente ng Barangay Parang, gayon din ang iba pang mga karatig na barangay. Kung umabot man sa dalawang daang piso at pataas ang nabili ng mga mamimili, bibigyan ang mga ito ng coupon upang makabili ng bigas sa halagang twenty pesos. Ayon kay A M A D Chief Pernia, layunin ng proyekto na ilapit sa mga consumer sa murang bilihin ang agri-commodities. Aniya pa, magkakaroon ng monitoring at assessment nito upang matiyak na tuloy-tuloy at magiging permanente ang nasabing tindahan sa naturang barangay. Samantala, naglalayon rin ang Kadiwa Program na pagtibayin ang kakayahan ng mga asosasyon at kooperatiba ng mga magsasaka at mangingisda na maging supplier sa mga consumer at mga community-based organizations na namamahala ng mga Kadiwa retail store. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City. Reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula po sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,